Woo! Subic! Let's go! Let's go! Woo! Woo! Sir, anong lunch mamaya? <laughs>
Wala, sir, pero marami naman kayong pagkain yan for sure.
Ah, marami. Hello. Thank you. Kiss. Woo! Ito na guys, malapit na. Totoo na to. Alright, let's go, let's go, let's go, let's go. Gagalingan natin ngayon BIMC. Ting Roy, tiwala ako sa'yo. Woo! Kakayanin natin to. Woo! Let's go! 2024! Ito na guys. Totoo na to. Woo! Tagal kong pinangarap to! Ilang taon! Tangina, ba't ako naiiyak? Ano meron? Hindi. Hindi ako pwede umiyak. Mababa yung adrenaline ko. Ito na! Woo! Boss Ironman 2024 Luzon Leg! DroiRide TV! Ang inyong lingkod! Woo! Ah! Keep the adrenaline high, guys! Keep the adrenaline high! Salamat, salamat! Bo, I love you, Bo! Happy birthday to me! 22 na ako! Ha ha! Ha! Buti umabot pa ako dito sa gasolina na to. Medyo may kaba na ako eh. So guys, napakarga ko 709. Aba.
Ako na una, boss.
Yun lang. Wait lang. <laughs> Wait lang. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Oh yeah! <laughs> Sige, sige. Pare, pare. Yun ako ha. Salamat, salamat. Okay guys, ago na. Ago. Okay guys, second stop, gasolina. Para wala na tayong intindihin mamaya. So location ko. Boss, anong bayan na to? Anong bayan to? San Fernando. Thank you. Oh, sige po, thank you po. 490, 6.575. Let's go. Checkpoint number 2. Registration area. Bacnotan Farmers. Boss, dito ba lane splitter? Ay, sorry. Thank you. Okay, checkpoint number 2 done. So, katulad nga ng sinabi ko kanina, hindi ako magpapahinga dito ng matagal. Lalarga din ako agad. Alright! Larga na ulit. Next stop, Vigan. Okay guys, Palawan na ako!
Okay, ano tong bayan na to? Hindi ko alam. Basta ito na yung last na bayan ng La Union bago mag-Ilocos Sur. Time check, it's 2:42 in the morning. Woo! Pero malakas pa ako! Malakas na malakas pa ako! Welcome to the Heritage! Yun lang. Heritage Province of Ilocos Sur. Let's go! Welcome to Santa Cruz! Laguna? Joke. Ilocos Sur! Santa Lucia! Ilocos! Candon City! Bilis-bilis ang pacing natin ngayon guys kasi wala na masyadong sasakyan. Medyo tinatamaan ako ng antok. So kailangan natin magpahinga ng konti mamaya sa checkpoint. Kakain tayo ng itlog na bigay ni paring Jeric at Ana. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Ay! May nalimutan ako. Ana, di bale, pag napanood mo tong video na to, paring Jeric, yung long sleeve tsaka yung t-shirt, pag pumunta na lang kayo ng Makati. Ay, hindi ko na ibigay. Dala-dala ko siya pero hindi ko na ibigay. Sorry na po. Santa Maria na ako! Narvacan! Alright. Ito yung magandang tulay guys. Kaso yung luma, wala na, nagiba na nung bagyo. Nandun yun oh. Sa kabila. May nakalagay dati, I love Ilocos Sur. Nakadaan pa ba kayo dun sa may lumang tulay na yun guys? Ako nung bata ako, doon kami dumadaan pa nun. Pag napunta kami ng Sinait. Okay. Plaza Burgos, Vigan. Checkpoint number 3. Welcome to the Heritage City of Vigan.
Awan di backup nga ballpen, sir? Pag mali dito ballpen. Backup nga ballpen sa lakong.
Paltos na ako. Okay, checkpoint number 3 done.
Olegario.
Present.
Sir Olegario, papirma na lang po.
Okay. Ay, gutom na ako guys. Kumakalam na yung sikmura ko. Cloud9 lang ang baon. Jeric and Ana, maraming salamat dito sa itlog. Yummy. Lasang egg. Okay, palabas na ng Vigan. Maraming salamat sa inyong lahat. <laughs> Busog! Busog sa itlog at dalawang Cloud9. Ayos! Let's go! Sanchez Mira! Cagayan. <laughs>
Welcome to my channel.
Tay. Tumanaw naman.
Idol.
Salamat, salamat. Thank you, sir. Thank you.
Thank you.
Sir, mo yo. Yo.
<laughs>
Shout out SK Poblacion! Subscribe! Subscribe! Follow nyo!
Shout out sa tropa ko, hindi sumama, wala kang tuloy sticker.
Draw right.
Sticker naman dyan, sir. Sir, pa-sticker naman po.
Ay, thank you. <laughs> Salamat po, salamat. Thank you. So, napakarga ko is 7.77 liters, 516 pesos. <laughs> Wait lang.
Kasi sa Jilogan ni ko, Boss King.
Exciting.
Ayun kasi sa
400. Ha?
Kymco, Kymco.
<laughs>
Bossing.
Tatlo, tatlo.
Salamat, boss. Thank you, thank you.
Right safe, boss.
Thank you po, thank you po.
Right safe, sir. Ingat, ingat. Kami nang bahala sa page mo, sir.
DroiRide TV, nasa Ilocos Sur.
<laughs> Taga dyan lang din ako, Sinait. <laughs>
Sir, sama. May helmet ako doon. Ingat, sir. Ingat, ingat.
Sige, thank you, thank you.
Right safe, right safe.
Full tank na ulit. Let's go. Welcome to Sinait. Sinait na ako. Dito guys, marami kaming kamag-anak dito sa Sinait. Shout out Kuya Jairon, Kuya Kevin. Welcome to Ilocos Norte. Ilocos Norte na ako, guys! Ay! <laughs> Ilang probinsya na ba nalagpasan ko? Zambales, Pangasinan ba? Oh, dumaan kami ng Pangasinan. La Union, Ilocos Sur. Panglima na tong Ilocos Norte. Pagtapos itong Ilocos Norte, Cagayan. Pagtapos ng Cagayan, Isabela! Hometown naman ng aking father sa may Echague. Sakto may checkpoint sa Echague, no? After ng Isabela, daan kami ng Aurora. Pagtapos naman ng Aurora, Nueva Ecija. Tapos ng Nueva Ecija, pabalik na kami ng Subic. Alright! Grabe guys, sobrang ganda talaga ng kalsada dito sa Norte. Para kang nasa runway. Ang isang reklamo ko lang, sobrang lamig. Naninigas na yung kamay ko. Welcome to Laoag City! Laoag na ako guys. So far, yan yung arko na pinakamaganda <laughs> sa lahat ng nadaanan ko. So guys, gusto ko lang rin magpasalamat sa aking mga sponsors. Kuya Ruel's Tapsilugan, sa GR Lights. Maraming maraming salamat po sa aking mother, sa aking panggas for today's video. Maraming maraming salamat po. Buti na lang talaga may mga marshals kada kanto nalilikuan namin. Maraming maraming salamat po sa mga marshals. Ay naku, kung wala kayo, malamang ang dami nang naligaw. Isa na ako dun. Okay guys, nandito na ako ngayon sa hindi ko na alam. Pero malapit na ako feeling ko sa Pagudpod, no. Nag-wee-wee break lang ako. Tsaka kain muna ako ng konting chocolate. Ay, medyo tinatamaan ng antok. So, ganoon lang naman ang endurance, no? Pag medyo tinatamaan ng antok, pagod, pahinga lang konti.
10 to 15 minutes, pwede na yun. So guys, papakarga muna ulit ako ng gasolina. So ano pakarga ko is 500 sakto, 6.895 liters. Karga na ulit.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Welcome to Pagod Food! Pagod ka na, pudpud ka pa. <laughs> Bomba daw. Hindi ako bumubomba sir eh. Busina lang. Okay guys, dito na ako sa Patapat Bridge. Sinto muna ako dito. Ganda oh. Kita nyo ba yun? Ang ganda ng view! Literal. Oh. Ano? Saan? <laughs> Picture ako dyan syempre. Hindi pwedeng hindi. Bihirang-bihira ako makapunta dito eh. Aray ko. Yun guys oh. Yung dagat oh. Lalim nyo no. <laughs> Saan nyo ba yan? Picture, Patapat. Isa pa. Yan oh. Ay, Patapat Bridge for now. Napakaganda mo. Di ka kumukupas sa ganda. Grabe. Okay guys, Claveria na kami. So, meron kaming dinadaanan tulay ngayon na steel bridge. Nakakatakot. <laughs> Uy, hindi pang off-road yung gulong ko. Huwag niyo akong unahan. Mamaya niyo na ako iwan. Ang sakit na sa mata nung araw. Di pa ako nakakapagpalit ng lens. Pero pagdating ko Sanchez Mira, magpapalit na ako. Oo. Kung napapansin nyo guys, itong F750 na BMW na nasa harap ko, kanina pa siya nasa harap ko. Kasi ang ganda ng pacing niya eh. Susunod lang ako sa kanya. Kaso kanina pa siya unat ng unat eh. Pagod na to, sigurado. Ako okay-okay pa naman. Yung antok ko wala na. Adik yata ako. <laughs> Ay, pero hindi ah. Okay guys, Sanchez Mira checkpoint na kami.
Olegario?
Isabela po.
Ah, sabi na. Kala ko paniki, marami.
Okay guys, papakarga ulit ako para dire-diretso na. Ganito Tuguegarao. So napakarga ko is 315.51, 4.450 liters. Okay guys, tapos na akong magpa 4th checkpoint. Papunta na ako sa 5th checkpoint at nakapagpalit na rin ako ng lens ng aking helmet. Oh, di ba? Ang gwapo ko. Mas gwapo ko kapag ganito yung lens ko eh. Kasi hindi ako kita. Ganda ng tulay! Papunta ng Cagayan. Ay, papunta ng Cagayan! Papunta ng Tuguegarao. Yun oh. Ganda oh. Oh. Ganda oh. Linis pa ng ilog. So, kanina pa rin ako nakabuntot dito sa Ducati Multistrada. Kasi, wala lang. Masaya lang bumuntot sa kanya. <laughs> Parang yung kaninang BMW na F750. Sarap buntutan. Eh kasi hindi ko naman sila kayang unahan. Di, buntutan ko na lang. Twisties na naman guys. Ang sakit na ng puwet ko. Ay nako. Ngalay na ako. Pero kaya pa. Iyang yaw pa. Layo pa eh. <laughs> Pahinga ko lang to ng saglit. Mamaya. Kakain ako kasi gutom na ako. Oh, ganda ng inline 4 talaga. Okay guys, Tuguegarao na kami. O diba, kikita nyo? Yung Ducati Multistrada sa harap ko, siya pa rin. Tapos sa dagdagan kami, naging tatlo kami, isang MT-09 sa likod ko. O, di parang naging magkakasama kaming tatlo. Bongga, di ba? Eh, kasi dito, kahit solo ka, eh, isa naman ang ruta nyo eh. Sumunod ka na lang kung gusto mo ng feeling mo may kasama. <laughs> Wala kang nga lang kausap kasi syempre di naman kayo connected sa ano, comms, no? Okay lang yan, sound trip ka na lang. Tulad ko, sound trip, sound trip na lang. Wala makausap eh. Kundi camera. Camera na lang ang kausap. Di pa sumasagot. Idol Watermax. Wala pa si Watermax. Mamaya pa yun. Gawa nung ang dami nag-aabang sa kanilang dalawa ni Reed. Panay banner ng Reed. Pag hinintuan niya lahat yun, naku, Diyos ko, ubos ang oras niya. Baka hindi pa sila makatapos. Okay, checkpoint number 5. Sa wakas, nandito na kami. Tuguegarao.
Okay na sir?
Hindi pa po.
Individual. Dito. Sir, individual po.
Okay na guys, 9:43, checkpoint 5 arrived. Ang init!
Sana sir, talagang mainit dito sa Tuguegarao.
<laughs> Thank you. Shout out. <laughs>
Shout out po sa mga kasama ko.
Yan. Thank you. Alis na ako mga boss, ang init.
Thank you, thank you. Kakain muna. Okay, maraming maraming salamat, Tuguegarao. Thank you. 513. So, hindi na ako magkakain ng kanin. Itlog-itlog na lang. Tsaka saba and chocolate. Doon oh, sa Gedli. Init eh. Okay guys, Isabela na ako. Cabagan. Alright guys, welcome to Echague, Queen Town of Isabela. Okay, checkpoint number 6. <sighs> Okay, checkpoint number 6. Konting kembot na lang. Okay na po. Thank you. Boss isa. High blood na sa init. 10 piso na lang. De joke. Magkano? Okay na guys. Del Monte tayo kasi sobrang init, no? Pineapple juice. Ayan na. 12:09 tayo dumating. Okay guys, papakarga ulit ako. Gasolina. 420. 6.832 liters. Kasi baka wala na tayo mapagpakargahan mamaya. Let's go. Gora na. Thank you. Naubusan ako stickers. Dami nang hihingi kanina eh. So, papunta na ako ng Dipaculao Aurora guys. Pangpitong checkpoint. Grabe init dito. Kung anong kinalamig kagabi, yun ang kinainit dito. Baskil malala. Grabe guys. Ang sakit na ng kamay ko kakakurba. <laughs> Ay, nako. Wala bang kasama-sama talaga itong kurba na dito. <laughs> Sakit na ng kamay ko eh. Pati yung bewang ko, ang sakit na.
Magdadalawang oras na akong bumabangking. Walang hintuan to. Dire-diretso. Kasi hindi ako pwedeng malayo sa dalawang to eh. Pag nalayo ako sa dalawang to, may mga biglaan lubak. At least sila, nasasalo muna nila. Ako nakakaiwas. Takmaw to! Tapos na ako sa sigsag. Sa wakas, tubig dagat naman ang nakikita ko. So guys, nagpakarga ulit ako. Naparga ko is 425, 6.87 liters. So let's go. So, Dipaculao Aurora na guys. Checkpoint number 7.
Sir, may merienda po dyan, no?
Ah, sige.
Merienda na po kayo, libre po yun, sir.
Ha?
Libre lang po yun.
Ah, sige. May merienda ako.
Ano po gusto niyo?
Ito na lang ate, tsaka ito. May kape ba? Yun, kape.
Kapeng barako.
Thank you po. Ayos, merienda muna guys. Alright guys, tapos na tayo sa 7th checkpoint. Nakapagkape na din. Proceed na tayo sa 8th checkpoint, Cabanatuan. Isa na lang, tapos Subic na ulit. Thank you Lord. Ganda oh, yung rock formation. Ay, nalimutan ko uminom ng tubig. Sa dami-dami naman ang pwedeng makalimutan tubig pa. Ayun, ganda oh. Sana may ganyan din sa Makati. <laughs> Okay guys, Rizal Nueva Ecija na ako. Time check, it's 4:47. Ay, late na ako. Pasarap yung tambay ko kasi dun sa Dipaculao kanina eh. Okay guys, Cabanatuan na kami. Lapit na. Oh yeah. Boss Ironman 2024 Luzon Leg Finisher, si DroiRide TV. Tumumba. Pero okay na. Ay, nako. Tatalsikan mo lang yung motor ko eh. Hindi ako kasi kasali. Kasali ka eh. Tatalsikan mo lang yung motor ko eh. Ng bato eh. Alright, checkpoint number 8. Tapos finish line na. Uwing-uwi na ako.
Ay, thank you. Alright. Checkpoint number 9 na lang. Let's go! Okay guys, cllex na kami. At ako ay merong kagrupo. Lima kami. Para sabay-sabay na kami papunta ng Subic Bay International Airport. sctex na kami guys! Nauna na yung dalawa?
Oo, nauna na.
Ah, nauna na. Ah, mga full tank pa.
Maraming gas yan.
Ha?
Marami pa silang gas.
Oo. Tayo malayo-layo pa eh. 80 plus kilometers pa, di 2 bars na lang ako. Yun sa'yo, 2 bars na lang din.
2 bars na lang din.
So guys, ang napakarga ko is 499.68, 8.39 liters. Okay guys, proceed na kami ng Subic Bay! Grabe yung experience ko guys dito sa Boss Ironman. Overall, masasabi ko, nakakapagod. <laughs> Dapat talaga meron kang kumpletong tulog bago ka sumabak. Kasi kalaban mo number 1 dyan, antok. Grabe, totoo yun. Antok talaga ang number 1 na kalaban. At the same time, dapat kondisyon yung katawan mo, no? Pag hindi, ay Diyos ko, ang bilis mong mapapagod. Eh ako naman, nakatulog naman ako ng maayos kahapon kahit pa paano. Pero ramdam na ramdam pa rin talaga yung antok. Ang baon ko lang guys, Pocari Sweat, Cloud9, Double Mint, Yema, tubig. Yun lang, yun lang. Hindi, kanina nag-itlog ako. Binigyan ako ni Ana, no, tsaka ni Jeric ng itlog, tsaka na hotdog. Yun, yun lang kinain ko buong biyahe. Wala na, bukod dun wala na. Pero grabe to experience na to. Next year ulit, <laughs> ha, yung isang participant na kasabay ko sa pila kahapon, sabi niya sa akin, first time mo sir? Sabi ko, opo, ako din eh. Hindi ko ba alam bakit sumali-sali ako dito. <laughs> Pwede naman akong mag-ride lang, bakit kailangan 24 hours pa? <laughs> Totoo yun, di ba? Pero challenge yun sa sarili mo, kung gaano ka katatag. Yung challenge naman na sasalihan, na sinalihan namin, I mean, Boss Ironman Challenge, hindi naman yung challenge para sa kanila eh. Challenge yun para sa sarili mo. Okay guys, Subic Bay na kami. Woo! Finish line na! Lapit na! Ramdam ko na! Putang ina! Joke.
Boss, yung mga passport sa airport na.
Ah, doon na po.
Hindi natatakan dito.
Ah, sige po. Woohoo! Congrats to us. Natatapos na namin. Okay guys, andito na kami sa grid ulit. Thank you so much po, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you po. Lord, safe ako nakarating dito. Maraming maraming salamat po. Thank you. Ano, wala na? Isa pa.
Ayos na. <laughs> Thank you, thank you.